Dahil sa lamig ng panahon, ito talaga ang naisip kong gawin. O, tingnan nyo naman, dahil tag-ulan na ngayon, ito talaga ang pinagkikrave ko. Kaya naman, pinagbigyan ko ulit ang sarili ko. So, itong ating bone marrow, nakapack na pala yan at nakahiwa-hiwa na nila yan. Kaya binili ko yan ng ganyan na ganyan na. Talaga namang hinugasan ko ng mabuti kasi may nakita akong medyo may dugo-dugo para naman maalis yung lansa niyan. Lagyan lang natin ito ng salt and pepper. Ayan, ikut-ikutin lang natin yung ating pang-grind ng pepper and salt. Tapos ilagay na natin at ihilera natin dito sa ating air fryer. Siyempre gusto natin mas mapadali yan, kaya dito na lang tayo gagamit ng lutuan. So air fryer lang natin yan ng twenty minutes. Habang naghihintay tayo na maluto yung ating uh, bone marrow, ay maghihiwa muna tayo dito ng ating sibuyas. Medyo malaki ang sibuyas namin dito, kaya naman ito muna ang hiniwa ko, kumbaga hinati ko, tapos yung iba ay inilaan ko lang sa another recipe para mamaya. Itong ating celery. So, lalagyan lang din natin ito ng salt, tapos ng garlic powder, suka. Yung suka, medyo lagpas kalahati. Pigaan natin ito ng lemon, kalahati lang, tapos tubig. Kung meron kayong kumukulong tubig ay mas maganda. Lagyan natin ito ng konting asukal at maghiwa tayo dito ng sili. Yung medyo-medyo maanghang lang, depende na sa inyo. At syempre, gustong-gusto ko talaga lagyan ito ng cilantro. Kaya naman, naghiwa na tayo dito. Pati itong ating luya, kasi meron din tayong paggagamitan mamaya. So, maninipis lang kasi gusto ko, nakakain ko pa rin yung luya. Isa lang na natin itong ating pot dito sa ating kalan. Tapos, igisa na natin itong ating luya, sibuyas, mix-mix lang natin. Nilagyan ko na pala ito ng patis. Halu-haluin natin. Tapos, itong ating bahaw. O yan, di ba? Napakadali lang. Ito na yung pinakamadaling paggawa ng ating merienda para dito sa ating bahaw. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa madurog or matunaw itong ating bahaw. Ayan, hindi natin isasangag to ha. Tapos lalagyan lang natin ito ng garlic powder, more ground black pepper, at itong ating turmeric powder. Halu-haluin lang natin na para tayong nagigisa or naghahalo-halo, kalo-kalo o sinangag. Kung ano man ang tawag sa inyo dyan ay comment nyo na yan. Ito namang ating kumukulong tubig na. So nagpakulo na ako sa kettle, tapos ay inilagay ko na rin dyan. Tapos lalagyan lang din natin ng chicken powder para yung lasa andyan na, dahil wala tayong pampalasa na inilagay or wala tayong sahog na inilagay dyan. Halu-haluin lang natin, pakuluin natin hanggang sa lumapot sa gusto nating pagkalapot ng ating lugaw. O, diba? Habang tumatagal ay inopen ko na yung, o hindi ko na talaga to tinakpan para naman mag-evaporate na yung ating lugaw at mas lumapot na ito.
I-serve na natin dito, o diba, itong ating cilantro. Ihelera na natin itong ating taba pa lang, ulam na. Itong ating turon, hindi pala turon, lumpia. <laughs> Lumpiang gulay at magtoppings na rin tayo dito ng nilagang itlog. O sino ba sa inyo ang hindi matatakam dito sa taba ng ating bone marrow? Nilagyan ko na rin pala ng suka. O diba? Ang sarap-sarap lang. <laughs> Kung nag-enjoy ka ay huwag mong kalimutang mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Ayan, dito talaga masasabi mong unang kagat, sold ka agad. Bye-bye!